Sa bawat dako ng ating lipunan, may mga naninirahang iba't ibang uri ng wika. Ang bawat lugar, ang bawat tao, ay siyang tahanan kung saan nakatira ang mga wikang ito. Matatagpuan natin ang mga wika sa iba't ibang sulok ng komunidad. Parating sinasambit at bukang bibig. Sumasabay sa ingay ng paligid. Sumasama sa anino ng iba't ibang taong naglalakad. Naghihintay ang mga wikang ito na matagpuan, na lubos na makilala at mabigyang pansin ang ugat ng kanilang pinagmulan. Kaya sa dokumentaryong ito, sisilipin natin ang iba't ibang barayti ng wika sa komunidad na siyang nagbibigay kulay sa pakikipag-ugnayan ng mga tao sa araw-araw. Sa palengke dito sa Silay City, karaniwang maririnig ang kolokyal na wika. Ito ang mga wikang nagiging tulay para sa mabilisang transaksyon at masiglang pakikisalamuha. Ang mga salitang tulad ng pakyaw o isang paraan ng pagbili kung saan kinukuha o binibili ang kabuuang dami ng produkto sa isang transaksyon sa presyong mas mababa kaysa sa karaniwan. Ang salitang ayo o paghingi ng tawad o mababang presyo sa bibilhing produkto. At ang salitang suki naman o isang regular na tao na madalas na bumibili sa isang tindahan. Ang mga salitang ito ay bahagi ng dialekto ng Hiligaynon na nagkakaroon ng sariling kahulugan sa lugar na ito.
Makikita rin natin ang pag-uusap ng mga mamimili dito sa palengke ng Silay ang iba't ibang dialekto na kanilang ginagamit, na kung saan ang mga mamimili ay mula pa sa iba't ibang lugar.
Mayong aga, madam. Tagpila sad ang presyo sa inyong lamas? Ah, barato na daan ka. Ayoon pa ka. Ako palit ko og tulo ka buok.
Sa dialekto, nagiging mas makabuluhan ang ugnayan ng mga tao sa kanilang lugar. Isa itong buhay na yaman na patuloy na ginagamit at iniingatan. Ang wika ay buhay at dinamiko. Patuloy itong nagbabago at umaangkop sa panahon. Patunay na lamang dito ay ang sociolect na siyang wika ng isang partikular na grupo. Halimbawa nito ay ang konyo na madalas ginagamit ng kabataan.
Ang sosyolek na wika ay siyang sumasalamin sa trabaho o antas ng lipunan. Sa bawat grupo ng lipunan, may natatanging paraan ng paggamit ng wika.
Grabe girl, super baho kanina sa market, no?
Yeah, girl. I feel like I'm gonna make suka right now. Ugh, disgusting.
Sa ganitong paraan, naipapakita nila ang kanilang identidad bilang bahagi ng modernong henerasyon. Nagbabago ang ating wika depende sa sitwasyon. Upang mas maunawaan ito ng maigi, aming pinuntahan ang isa sa mga guro dito sa Talisay City.
Magandang umaga, sir. Ako nga pala si Kathleen Tomas mula sa Carlos Eladio Memorial State University. Um, bago po natin simulan ang interview, nais ko ma- pwede po ba muna kayong magpakilala?
Magandang umaga. So, ako po si Ginoong George Ortiz at uh, uh, nakapagtapos sa Carlos Eladio Memorial State University at kumuha ng kurso Bachelor of Secondary Education, major in Filipino, at sa ngayon tumuturo ng uh, Compound Subject at Piling Larang sa Senior High School here uh, dito sa Notre Dame of Talisay.
Um, sir, meron lang po kaming tanong. Um, sa inyo, bilang isang guro at profesional na maraming tao ang makakasalamuha sa loob at labas ng paaralan, paano mo po nababalanse ang paggamit ng formal at di formal na wika sa pakikisalamuha sa iba't ibang tao?
Um, sa um, pang-araw-araw nating pamumuhay, maraming tao ang ating uh, naki, uh, nakika, nakikisalamuha at alam natin na kung paano gamitin ang formal at informal. So, mayroong mga sitwasyon na kung saan kailangan nating um, bigyang diin kung saan natin uh, itatama or um, gagamitin ang informal na wika. Halimbawa na lamang na kung meron kang kaibigan, so ginagamit minsan natin sa ating mga kaibigan ang mga informal na wika. Um, uh, kapag uh, sa loob naman ng klase bilang isang guro, uh, ikaw ang magiging uh, maging magandang halimbawa sa kung paano natin gagamitin ang formal na wika.
Ang register ay nagbabago depende sa kung sino ang kausap, ang layunin ng komunikasyon, at ang sitwasyon ng usapan. Sa ganitong paraan, naipapakita ang respeto at profesionalismo.
Sa kabila ng pagkakaiba-iba ng mga barayti ng wika, ang mga ito ay nagiging simbolo ng ating pagkakakilanlan at pagkakaintindihan.
Ang iba't ibang wika ay nagpapakita na ang wika ay dinamiko at buhay, nagbabago kasabay ng panahon, lipunan at pangangailangan ng tao.
Ang bawat wika, tono, at estilo ng pagsasalita ay may dalang kwento. Ang mga pagkakaibang ito ay hindi dapat magdulot ng hidwaan, kundi magbigay ng mas malalim na pag-unawa at respeto sa isa't isa. Dahil sa huli, ang wika, anumang anyo nito, ay may iisang layunin lamang: ang ugnayan at pagkakaisa ng bawat tao sa ating lipunan.